Tapusin na natin to!
Vivian, hindi ko sinasadya.
Pero nangyari, ganun pa rin yun. Inagaw mo ang boyfriend ko, ahas ka!
Ahas na kung ahas. Mali na rin kung mali. Pero Vivian, sinunod ko lang yung puso ko. Mali ba yun? Mali ba magmahal, Vivian? Anong gusto mo? Magbulag-bulagan ako at sabihin sa sarili kong hindi ko mahal si Eric. Dayain ang sarili ko. Vivian, ginawa ko lahat yun. Iniwasan ko siya. Sinabi ko sa sarili kong hindi pwede. Kaibigan ko lang siya. Eh, pero hindi ganun ang nangyari at hindi ganun kadali yun, Vivian. Mahal ko si Eric. Mahal na mahal ko siya. Hindi ko kayang lokohin ang sarili ko.
Kaya kong niloko mo. At ngayon, you're telling me things para i-justify yung ginawa mo.
Gusto ko intindihin mo ko.
Gusto mo? Intindihin ko rin yung kabit ng daddy ko. Now, Eric, you choose. Si Gemma o ako? Ano? Ayaw mong mamili? Sige. Magsama-sama tayong tatlo. And we'll all suffer the consequences. Basta, I won't let you go. I will fight for you.
Ako na lang ang aalis.
Ayaw niya. Gusto niya. Nandito tayong dalawa. In that case, talagang magsama-sama tayong tatlo. Kung sinong unang sumuko, talo.
Tonight, we are here to feature the case of Elaine Martinez. According to reports, she allegedly killed her stepfather, Pablito Santos, in defense of her boyfriend, Crisanto Reyes. This is not an isolated case. Statistics show that last year, there has been a tremendous increase in domestic-related crime.
Penny, tama ka.
We'll have more on this issue when we come back.
We're on the same boat.
Iisang kalaban natin. To feature the case of Elaine Martinez. According to reports, she allegedly killed her stepfather, Pablito Santos, in defense of her boyfriend, Crisanto Reyes. Raul, I'm just concerned. Gusto ko lang malaman mo kung anong klaseng babae siya. Malamang nagkikita pa sila. Hindi natin alam kung anong maaari nilang gawin sa'yo.
Kaya kong harapin kung ano man yon.
Raul,
Ano man ang maging resulta ng ipinakita mo sa akin. Nakapagpasya na ako. We have to live separate lives. I'm sorry.
pumunta ako dito para tulungan ka. Kung yan ang desisyon mo, tatanggapin ko. Gusto ko lang malaman mo na tinanggap ko na ang offer sa B B C. I'll be leaving for London soon. I'm sorry.
Annie, good luck.
Thank you.
I never really expected that you would be that serious. Na ako pang gagawin mong dahilan ng problema mo ngayon. Remember the first time na nag-usap tayo about your problem with Roy? Akala ko ba nagkaintindihan tayo that those things are not supposed to be taken seriously? Because you're both very young. And you're both too young to be too serious in life, especially pagdating sa pag-ibig. That's the same thing I told Roy. He's not any different from you. Pareho kayong napakabata pa. Lahat ng mga nakikita mo rito, lahat ng mga nangyayari rito, pati na rin lahat ng mga nararamdaman ninyo, it's normal for your age. So don't get hold of them. Let them go. Don't make problems out of them. Enjoy it. Enjoy your youth. Huwag niyong madaliin. Huwag niyong sayangin. Hindi naman porket siya ang una mong nakilala, siya na kagad ang pakakasalan mo. You know, people come in and out of your life to teach you things about yourself so you can be your very best self. Pagkatapos darating din yung time na iisipin mong it's about time you get serious with life.
Tulad ko, ngayon ko lang nararamdaman na dapat pala naging seryoso ako sa buhay ko noon pa. Tama nga si Richie eh. Masyado kong pinahaba yung pag-i-enjoy ko sa buhay ko. Well, I guess I stopped growing up somewhere. No one's too old to know better. Pero yung para sa inyo ni Roy, now is not the time for serious stuff. Maiintindihan niyo rin yan in the future. I can tell you this because I've been there. Now is the time to learn, to grow, and just go on with your life. Oh, and one more thing. Tungkol sa iniisip mo sa amin ni Roy. Hello. Wrong number.